Guys, tingnan nyo, ito yung uh, ilang beses ko itong ina-update sa inyo. Nag-start ito ng June one. Uh, hiniwalay na namin yung benta ng ice tubig at yelo. So, nabawasan na to ng bill para sa tubig. So, ito yun, no? Nakasampung cubic kami ngayon. So, eighty-five per cubic, napakamahal, di ba? eight hundred fifty. Wala kasi akong sariling Manila Water, nakiki-connect lang ako. Pero lumaki yan ngayon kasi nandito yung may kasama kami. Pero last month, ito lang, walo lang. So, nagdagdag tayo ng, yan o.
Init talaga gawa ng
Pero dapat nga six lang talaga yung kain namin eh. So, bawas, ito, bawas na to ng eight fifty. Tapos, June twenty-six ngayon, pag June twenty-eight, dadating yung bill ng Meralco. So, yun naman, sarili ko na yun. Walang ibang, wala ko ibang pinakabit. So, dito yun ibabawas. Last bill dito, magkano? two five, no? two five ba yun?
Two seven.
two seven. Ah, two five, tas naging two seven.
Mm, two seven.
So, two five last ma, nang nakaraan, tas nagtaas ng, nagtaas ng two hundred, naging two seven. So, bilangin natin to. For example, kung two seven ulit sa June twenty-eight, pag dumating yung Meralco bill. Bilangin natin kung nakailan na tayo. Kasi dito rin natin ibabawas yun. Benta to ng ice tubig at yelo. Ito na siya, guys. Lahat-lahat ha. Yan. So, bakit may one K dyan? Kasi pag nagpapabarya kami. So, ala, three na wala. <laughs> three six nine eight. Ayan, three six nine eight po yan lahat. three thousand six hundred ninety-eight. Yung last bill namin ay two seven. Tumaas din siya ng ano eh. Tumaas siya ng two hundred kasi two five lang yun nung nakaraan. So, tingnan natin ngayon kung tataas ba siya or bababa. Basta two seven lang yun nung last. Parang sa tubig kasi, kumano din. Tumaas din, nagdagdag ng dalawang cubic. So, example, kung two seven pa din yung Meralco bill, may natira sa aming nine hundred ninety-eight. Ang date naman ngayon ay, ayan o, June twenty-six. June twenty-six, so meron pa tayong apat na araw o limang araw bago matapos ang buwan ng June. Yung tira nun ay savings na, diba? Or kung anong gusto mong gawin dun. At least, hindi na mababawasan yung benta ng, yung sa benta ng tindahan. Tsaka kung yun, may tinda kang, yung ref namin, gamit namin dyan. Siyempre, may soft drinks, may frozen, may ice pop pa. Kung baga yung tubo nila doon, malinis na siya. Hindi na siya nabawasan kasi nakuha na siya lahat sa ice tubig tsaka sa yellow. Yellow.